O, yan na, yan na.
Ah, nagbalik pa
Sa pool, sa C C T V footage na ito sa Purok tres, Barangay Busay, Daraga, Albay, ang pag-araro ng isang tanker truck sa tatlong sasakyan mag-aalas dos ng hapon kahapon. Sa isa pang videong ito, kita ang nakahandusay na isang individual na naipit sa pagitan ng tanker truck at ng isang pick-up. Batay sa ulat ng pulisya, mula Barangay Malabog, Daraga patungo sanang Poblasyon Daraga ang tanker truck na minamaneho ni alias Noy, kuwarenta y otso anyos, may asawa at residente ng Barangay Bunga, Legazpi City.
O, yan na, yan na. Nandun sa likuran niya, may camera na.
Binabaybay naman ng tatlong iba pang sasakyan ang parehong daan patungo sa lungsod ng Legazpi. Subalit pagdating sa lugar ng insidente, nawalan umano ng kontrol sa manibela ang truck driver na nauwi sa karambola. Labis na nagtamo ng sugat ang backrider ng motorsiklo na nagpapagaling pa hanggang ngayon sa ospital. Mula Calabanga, Camarines Sur, mamamasya lamang daw ito at ang kanyang live-in partner sa Cagsawa Ruins na nauwi pa sa aksidente.
Vehicle one, two, three, and four po, naka-full stop po sila dahil may traffic. And then, eto po, ah, pagdating po sa doon sa lugar na yun, yung, B, yung vehicle five po, which is yung tanker po, Isuzu tanker, bale nawalan po siya ng control. That's why na ibunggo, nabunggo niya talaga po yung, yung vehicle four and vehicle three, and then parang ano na po siya, domino effect po. Victim po natin, may nagtamo po sila ng mga gasgas and sugat. Ah, sa ngayon po, nasa hospital pa po sila.
Pansamantalang nakalabas na ng kulungan ng sospek kaninang umaga matapos ang labindalawang oras na pagkakakulong.
Yung driver po ng tanker, na-detain po siya for twelve hours, pero na-release na po siya kaninang umaga. And then, um, mag-uusap-usap po ngayon yung mga involving parties. And then, actually, andyan po, andyan sila ngayon. And then, willing naman po yung may-ari ng tanker na sasagutin niya po lahat ng gastos po and yung mga na-damage po na vehicle.
Inako na rin umano ng kumpanya ng truck ang gastusin sa pagpapagamot sa mga nasugatan sa insidente at pagpapaayos ng mga nasirang sasakyan. Samantala, dalawang nakaparadang kotse sa gilid ng kalsada sa bahagi ng Duterte Highway sa Barangay Culiat, Daraga ang binangga naman ng isa pang kotse mag-aalas siyete kagabi. Kwento ng may-ari ng isa sa mga nabanggang kotse, nagpahinga lamang sila saglit dala ng pagod sa biyahe mula Maynila. Ipinagpapasalamat na lamang daw nila na bago ang pagbangga ay nasa labas na sila ng sasakyan.
Pumarada kami dito kasi magkakaibigan kami. Nagpumarada kami dito sa pinakagilid na, eh may linya naman yung kalsada eh. Nandito kami sa mga pinakagilid na, yung hindi na ginagamit ng sasakyan talaga. Eh nagpapahinga lang kami at galing nga kami sa biyahe. Eh ayun nga, maya-maya biglang dumating to. Mabuti nga, nakababa na kami ng sasakyan. Kung hindi siguro, mas malaki yung tama din namin, nadamay kami. Swerte na lang din kami at hindi kami tinamaan. Eh kasi kung nadamay pa kami, paano pa namin yun maano? Eh lakas ng impact niya eh. Talagang sobrang bilis ng takbo niya eh.
Hindi na nagsampa pa ng kaso ang mga may-ari ng nabanggang sasakyan matapos ang naging pakikipag-usap sa sospek. Samantala, muling nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na magdahan-dahan sa pagmamaneho at siguraduhin nasa maayos na kondisyon ang sasakyan at ang sarili bago bumiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.